Mababasa po natin sa Biblia na ang Diyos ay totoong nagtataglay ng karangalan, kadakilaan, at totoong mahalaga sa alinmang bagay sa mundong ito. Subalit mapapansin natin na pagkaminsan, may mga bagay na hindi pa rin natin maunawaan patungkol sa kalooban ng Diyos. Sa video pong ito ay tatalakayin po natin ang paksang may kinalaman sa pagkaalam ng kalooban ng Diyos ayon po sa paliwanag ni Apostol Pablo. Ngayon, umpisahan po natin sa tanong na, bakit ba itinindig o itinaas ng Diyos ang haring si Paraon? Basahin po natin mula sa Aklat po ng Roma sa Kapitulo nuwebe, ang talata po ay labing-siyete. Ganito po ang ating mababasa. Sapagkat sinasabi ng kasulatan tungkol kay Paraon, dahil sa layong ito ay itinaas kita, upang aking maihayag sa pamamagitan mo ang aking kapangyarihan, upang ang aking pangalay maitanyag sa buong lupa. Minsan ba ay napaisip na rin po ba kayo na bakit hinahayaan ng Diyos na matanyag or managana ang isang bansa? Gayong ito naman ay walang takot sa Kanya. Subalit dito ay ipinaliliwanag ni Apostol Pablo, kagaya po ng halimbawa sa pagtataas ng Diyos kay Paraon. Makikita natin na ang Diyos po ang nagbibigay ng karangalan at pagtatagumpay sa alinmang hari or tagapanguna sa isang bansa. Subalit tandaan po natin na kaya ginagawa ng Diyos or ginawa ng Diyos ang bagay na ito upang sa pamamagitan ng pagtataas sa mga haring ito ay maipahayag ang kalooban ng ating Panginoon. Marami po kasi na nagkakaroon ng pagtatanyag sa kanilang sarili at iniisip na ang pagtatagumpay o karangalan ng kanilang bansa ay dahil sa kanilang sariling talino. Subalit makikita po natin dito po sa paliwanag ni Apostol Pablo na maging si Paraon na talagang tahasang kumalaban sa Panginoon Diyos, pinatutunayan na ang karangalan at pagpapala ay galing pa rin sa Panginoon Diyos. Itinindig ng Diyos si Paraon upang sa pamamagitan ng katigasan ng puso ni Paraon ay maihayag ang kadakilaan at kapangyarihan ng pag-ibig ng ating Panginoon Diyos. Ibig sabihin, kahit po ang mga makasalanan, pagkaminsan ay ginagamit pa rin ng Panginoon Diyos upang matupad ang kanyang banal na kalooban. Pagkaminsan ay nagtataka tayo, bakit ginagawa ng Diyos ang bagay na ito? Tayo na nga yung sumusunod, yung iba pa ang pinagpapala. Pero tandaan natin, kagaya po ni Paraon na itinaas ng Panginoon, ginawa ito ng Diyos upang mas mahayag ang kanyang kapangyarihan sa atin. Sa pamamagitan ng ganitong mga bagay, tinuturuan tayo ng Panginoon na tayo po ay laging magpakumbaba at umasa sa kanyang magagawa. Na anuman ang kalagayan natin sa mundong ito, piliin natin ang maging tapat sa Kanya. Kung paanong si Moises ay naging tapat sa Panginoon sa kabila ng mas pinagpala sa material na bagay si Paraon kaysa sa kanya, alam natin na sa bandang huli ay mas pinagpala pa rin ng dihamak si Moises kaysa sa hari ng Ehipto. Ngayon, ano po yung ating matututunan may kinalaman sa awa o habag ng ating Panginoon Diyos? Mababasa po natin sa Roma, sa nuwebe ang talata po ay labing-walo, na ang awa po ng Diyos ay hindi po nakasalalay or nakabatay sa atin pong kabutihan or sa ating kabanalan. Ang awa ng Diyos ay nararanasan dahil po sa kanyang banal na kalooban. Ang sabi nga po sa Biblia, Kaya nga sa kanyang ibig siya'y naaawa at sa kanyang ibig siya'y nagpapatigas. Ngayon, kung nagaganap naman pala ang lahat ayon sa itinakda or kalooban ng Diyos, bakit tila parang hinahanap pa rin ng Diyos ang kamalian sa tao? Basahin po natin. Dito pa rin sa Roma, sa nuwebe, ang talata naman po ay labing-walo. Ganito po ang ating mababasa. Ngunit sasabihin mo nga sa akin, bakit humahanap pa siya ng kamalian? Sapagkat sino ang sumasalangsang sa kanyang kalooban? Ito po ay katanungan na ikinote ni Apostol Pablo sa pananaw po ng mga tao na hindi lubos na nauunawaan ang kalooban or kabanalan ng ating Panginoon Diyos. May ganito po tayong sagot na mababasa. Sa Roma, sa nuwebe pa rin, ang talata naman po ay twenty hanggang twenty-one. Pakinggan po ninyo, ganito po ang sinasabi. Ngunit o tao, sino kang tumututol sa Diyos? Sasabihin baga ng bagay na ginawa doon sa gumawa sa kanya, bakit mo ako ginawang ganito? O wala bagang kapangyarihan sa putik ang magpapalayo? Upang gawin ang isa lamang limpak ng isang sisidlan sa ikapupuri at sa isa'y sa ikahihiya? Ito po yung sagot po sa tanong natin na bakit hinahanapan pa rin ng Diyos ng kasalanan o hinahanap pa rin ng Diyos ang kasalanan sa isang tao, gayong ang kalooban naman niya ang nasusunod. Ibig sabihin natin ay bakit nais pa rin ng Diyos na mahayag ang kamalian o kasalanan ng tao. Kung mapapansin po ninyo, napakapayak at simple ng sagot po ng ating Panginoon Diyos sa mga kumukwestiyon sa kanyang banal na kalooban. Isang halimbawa po nito ay yun pong paraan ng pagliligtas. Alam natin na maraming mangangaral ngayon, iba't iba yung paraan or way of salvation na kanilang itinuturo. May mga sekta pa nga na sa mismong relihiyon nila or sa sekta nila, nagtatalo-talo yung mga defender kung ano ba talaga yung posisyon ng kanilang church regarding salvation. Subalit ang Bible ay matibay sa paninindigan. Meron lamang isang paraan upang ang tao ay makapanumbalik sa Diyos. Ang tanong, may karapatan ba ang tao na questionin po yon? Pwede niya bang sabihin na, abay, pambihira ka naman Panginoon. Hindi ba dapat dinamihan mo yung choices, dinamihan mo yung paraan para kami ay maligtas? Kasi ika nga, mas maraming paraan, mas malaki yung chance na mas marami ang maligtas. Kung titingnan mo sa sentido komon, parang napakaganda nga yung ganon. Can you imagine marami kang pagpipilian na way of salvation? Halimbawa, ang gusto mong paraan ng kaligtasan is faith alone. O, pwede namang gawin ng Panginoon yon para ang tao ay maligtas. Yung isa naman, ang gusto niya is with good works. O, hindi ba pwedeng gawin ng Diyos na dalawang paraan, parehong tama? At yung isa naman ay pagpasok sa iglesia. Isa naman ay pagsaksi lamang sa iisang Diyos na kanilang sinasamba. Hindi ba pwedeng yung mga paraan na ito ay maging daan lahat para sa kaligtasan? Ano po yung sabi po ng Biblia? Wala bang karapatan yung magpapalayok doon sa palayok na kanyang ginawa? Eh kung ibig niya yung isang paraan lang ng gawaing pagliligtas, eh bakit mo naman kukwestiyonin yon? Eh siya yung may authority or karapatan kung ano yung gusto niyang gawin doon sa palayo na ginawa niya. Ibig sabihin, imbis na questionin ng tao ang Diyos, hindi ba dapat ang Diyos ang kumwestiyon sa atin? Meron siyang inilatag na kaparaanan upang ang tao ay pagpalain at mapabuti, subalit ang tao ay nag-iisip pa ng kung ano-anong mga bagay.
So, ibig sabihin, huwag nating questionin ang Diyos, bagkus ang alamin natin kung ano ang kanyang banal na kalooban. Ngayon, bakit hindi pa nagpaparusa ang Diyos? Alam niya naman kung sino yung masasama at mabubuti. Bakit hanggang ngayon ay nagpipigil pa rin ang Diyos patungkol sa kanyang galit at ito'y pinatatagal pa? Basahin po natin. Dito pa rin sa Aklat ng Roma sa nuwebe, ang talata naman po ay twenty-two. Ganito ang sinasabi sa atin. Ano kung ang Diyos ay inibig na ihayag ang kanyang kagalitan at ipakilala ang kanyang kapangyarihan, ay nagtiis ng malaking pagpapahinuhod sa mga sisidlan ng galit na nangahahanda sa pagkasira? Ang pagtitiis po ng Diyos, pansamantala, ay hindi po nagpapakita ng kanyang kahinaan. Hindi ko mo hindi agad siya nagpaparusa, eh iniisip na natin na mahina ang Diyos or wala talaga siya kakayahang magparusa sa mga taong gumagawa ng masama. Kundi ito po ay isang anyo ng awa at habag sa sangkatauhan. Binibigyan niya ng pagkakataon ang bawat isa sa atin na ating makilala ang ating sariling kahinaan at kasalanan, na tayo po ay magpakumbaba, lumapit at magbalik loob sa Diyos. Ayaw ng Diyos na tayo po ay mapahamak at maparusahan. So nagbibigay siya ng tsansa, nagbibigay siya ng pagkakataon. Subalit para mangyari yon, pansamantalang pinipigil niya yung kanyang galit na dapat na sanang bumuhos sa mga taong tampalasan sapagkat sukdulan na ang kasamaan. Subalit nagpipigil pa rin ang ating Panginoon Diyos sapagkat meron pa rin siyang pag-asa na kahit ang pinakamasamang tao ay maaaring magpakumbaba at magbalik loob sa Kanya. Sa gayon, ayaw niya po na ang sinuman ay mapahamak, kundi sumunod ng hindi napipilitan ayon sa kanyang kalooban. Bilang karagdagan pa, basahin po natin ang Roma sa nuwebe twenty-tres hanggang twenty-four. At upang maipakilala ang kayamanan ng kanyang kalwalhatian sa mga sisidlan ng awa na kanyang inihanda ng una pa sa kalwalhatian, maging sa atin na kanya namang tinawag, hindi lamang mula sa mga Hudyo, kundi naman mula sa mga Hentil. Pansinin po ninyo, nagkaroon po ng resulta yung pansamantalang pagtitiis or pagbibigay ng tsansa ng Diyos na ang tao ay magbalik loob. Isipin nyo kung uh, nung itinakwil ng mga tao yung mga propeta na kanyang ipinadala, tapos nilipol na kaagad sila doon sa ilang, eh di wala pong naligtas na mga Hudyo. Marami po ang malilipol. Kung meron mang maligtas, kakaunti lamang sila. Subalit dahil ang Diyos mahabang panahon na siya'y nagtimpi, aba nagkaroon pa ng pagkakataon na makapasok hindi lamang ang mga Hudyo, maging ang mga Hentil. So bunga ng awa at pagtitiis ng Diyos, umabot yung gawaing pagliligtas maging sa, sa atin. Umabot yung gawaing pagliligtas hindi lamang sa mga Hudyo, maging sa atin na mga Hentil. So dito, ipinakita kung gaano kalalim yung kanyang awa at habag. Dahil po sa bagay na ito, nagkaroon ng pagkakataon na tayo man na malayo dati sa katwiran ay nailapit sa pamamagitan ng anak ng Diyos, sa gayon may karapatan tayong tawagin na kanyang mga anak.
Sa pagpapatuloy pa, yung propeta po na si Oseas, meron pong kaugnay na pahayag patungkol po dito. Basahin po natin sa twenty-five hanggang twenty-six. Gaya naman ng sinasabi niya sa aklat ni Oseas, tatawagin kong aking bayan na hindi ko dating bayan, at iniibig na hindi dating iniibig. At mangyayari na sa dakong pinagsabihan sa kanila, kayo'y hindi ko bayan, ay diyan sila tatawaging mga anak ng Diyos na buhay. Kagaya ng ating ipinahayag kanina, bunga ng habag ng Diyos, yung pong hindi dating bayan, ay tinawag na ngayon na bayan ng Diyos. So, ganun kabuti yung, yung kalooban ng ating Panginoon Diyos. Kaya may pagkakataon na hindi natin naunawaan bakit nangyayari yung bagay na ito, yung bagay na ganyan. Subalit ang lahat ng ito ay naaayon sa kalooban ng Diyos. So, piliin pa rin natin maging tapat kahit ang sitwasyon ay hindi tapat sa atin, sapagkat alam natin na ang Diyos ay mas tapat sa pagiging tapat ng bawat isa. Dahil nga sa kanyang habag, mas marami ngayon ang nakakaranas, na i-experience, na mabahagingan ng pabalita ng Ebanghelyo. Ngayon, ano naman po ang sinasabi ng propetang si Isaias patungkol po dito? Dito po sa Roma pa rin, sa nine ang talata po ay twenty-seven hanggang twenty-eight. At si Isaias ay sumisigaw tungkol sa Israel. Kung ang bilang man ng mga anak ng Israel ay maging tulad sa buhangin sa dagat, ay ang nalabi lamang ang maliligtas, sapagkat isasagawa ng Panginoon ang kanyang salita sa lupa at tatapusin at paiikliin. Ayon po sa talata na ating binasa, kahit daw po ang bilang ng bansang Israel ay maging sindami ng buhangin sa dagat, kakaunti lamang sa kanila ang maliligtas. Pinatutunayan din na hindi talaga paramihan pagdating sa relihiyon. May mga relihiyon nagmamalaki, sila ng pinakamarami sa buong mundo. Kami na ang pinakamarami dito sa Pilipinas. Kami na ang pinakamarami worldwide. Oh. Ang bilang namin ay napakasagana at napakarami at araw-araw, oras-oras, minuminuto ay may nagbabalik loob. Eh, ang sabi nga, yung bansang Israel, kahit na uh, maging sindami man ng buhangin sa dagat, konti lang ang maliligtas. So, hindi yung nakabatay sa dami. Nakabatay po sa pagsunod sa kalooban ng ating Panginoon Diyos ang magiging kapalaran ng tao. Kung gusto niya na sundin ang kalooban ng Diyos, may kalayaan siya. Kung gusto niya na suwayin ang kalooban ng Diyos, hindi siya pipigilan. Nga lamang, hindi natutuwa ang Diyos sapagkat ang ibig ng Diyos, ang lahat ng tao ay maligtas at makaalam ng katotohanan. Ngayon, ano po yung sinabi po ng propeta noong una? Ang sabi naman sa twenty-nine, at gaya ng sinabi ng una ni Isaias, kung hindi nag-iwan sa atin ng isang binhi ang Panginoon ng mga hukbo, tayo'y naging katulad sana ng Sodoma at naging gaya ng Gomora. Kung ang Diyos ay hindi naging tapat, hindi nagtiyaga na ang tao po ay akayin sa pagbabalik loob, ba baka wala sanang naligtas sa bansang Israel. Subalit ang Diyos naging matyaga, naging tapat siya sa kanyang pangako or tipan kay Abraham. Kaya ang Diyos ay pumili ng mga nalabi or mga tapat upang sa pamamagitan nito, ang habag ng Diyos ay dumaloy pa rin sa bansang Israel. Ibig sabihin, kung hindi dahil sa mga tapat Ilang tapat na sambahayan ni Israel, nalipol na sana yung bansang Israel. Subalit isinaalang-alang ng Diyos yung kakaunting mga tapat na nandoon sa kanyang bayan. Kaya nanatili ang awat habag ng Diyos. Sabi nga eh, kung hindi nag-iwan ng binhi or ng nalabi ang Diyos, itinulad na sana sila sa Sodoma at Gomora. So baka tayo rin po sa atin pong sambahayan, tayo lang din ang naglilingkod sa Panginoon. Baka tayo lang din ang nakakakilala sa katotohanan. Huwag tayong mawala ng pag-asa sapagkat kung ang Diyos nga ay nahabag sa bansang Israel sa pamamagitan ng ilang tapat, maaring sa pamamagitan din ng iyong katapatan ay bumuhos ang pagpapala at gawaing pagliligtas ng Diyos sa iyong sambahayan. Hindi naman ibig sabihin ay nakasalalay sa iyo yung kaligtasan ng iyong pamilya. Pero alang-alang sa iyo, nagbibigay ng pagkakataon ang Diyos na magbalik loob ang iyong pamilya, ang iyong sambahayan na hindi pa nakakakilala at sumasampalataya sa Panginoon. Ngayon, paano naman tinamo ng mga Hentil ang katwiran? Paano naman dumating or nakarating sa kanila ang habag ng Diyos? Dito po sa Roma, sa nuwebe ang talata po ay trenta. Ano nga ang ating sasabihin? Na ang mga Hentil na hindi nagsisisunod sa katwiran ay nagkamit ng katwiran sa makatwid bagay ng katwiran ng pananampalataya? Ayon po sa talata natin binasa, ang mga Hentil ay nakaabot ng katwiran ng Diyos, bagamat hindi po sila saklaw ng kautusan ni Moises. Alam natin na ang kautusan ni Moises ay hindi masama. Ito ay ipinagkaloob sa bansang Israel para akayin sila patungo sa tagapagligtas. Ibig sabihin, kung titingnan mo, may special treatment pa nga ang mga Hudyo. Subalit ang mga Hentil, bagamat hindi sila sakop ng kautusan ni Moises, sila naman ay nagkamit ng katwiran at awa ng Diyos, bunga ng kanilang pananampalataya. Ang mga Israelita, bagamat may special treatment sa ating Panginoon Diyos, sila po ay pinagpalang sambahayan, binigyan ng kautusan ni Moises upang akayin sila tungo sa tagapagligtas. Sabi sa Bible, kaunti lamang sa kanila ang maliligtas sapagkat mas marami ang nagtakwil sa gawaing pagliligtas ng Diyos kaysa magpasakop. Ang mga Hentil naman, wala silang kautusan sa katutubo, subalit nang maunawaan po nila ang kahalagahan ng kaligtasan, sila po'y sumampalataya sa Ebanghelyo na dala ng mga sugo ng Diyos, sa gayo'y nagkamit sila ng awa, habag at katwiran ng ating Panginoon Diyos. Ngayon, samantalang ang mga Israelita ay nagsisusunod sa kautusan ng katwiran, ano ang nangyari sa kanila? Bakit hindi pa rin sila naging kalugod-lugod sa Diyos sa dakong huli? Sa Roma nuwebe, ang talata ay trenta y uno hanggang trenta y tres. Ganito po ang paliwanag sa atin. Datapwat ang Israel sa pagsunod sa kautusan ng katwiran ay hindi umabot sa kautusan iyan. Bakit? Sapagkat hindi nila hinanap sa pamamagitan ng pananampalataya, kundi ayon sa mga gawa. Sila'y nangatisod sa batong katitisuran, gaya ng nasusulat, narito, inilalagay ko sa Sion ang isang batong katitisuran at batong pangbuwal, at ang sumasampalataya sa kanya'y hindi mapapahiya. Bagamat binigyan po ng kautusan ng katwiran ang bansang Israel, hindi po sila nakaabot po dito. Hindi ibig sabihin ito yung nagpahamak sa kanila.
O kaya ito yung dahilan kaya hindi po sila nakasampa sa pamantayan ng Diyos. Ang dahilan po kasi ay sapagkat sila po ay naging masuwayin. Dapat po ang kautusan ng katwiran, ito po ay umakay sa kanila patungo sa tagapagligtas. Subalit patuloy pa rin silang nagmatigas at iniligaw ang kanilang mga puso, sa gayoy hindi sila sumampalataya sa dumating na tagapagligtas. Can you imagine, andun na lahat ng palatandaan, nandoon na sa kanilang kasulatan. Subalit nung nasa harap na nila yung kinatuparan ng mga kasulatang iyon, natisod pa rin sila sapagkat nakita kasi nila na yung kinatuparan ay isang anak lang ng karpentero, mahirap lang. Eh ang inaasahan po nila nung panahong iyon, dahil sila po ay sakop ng Roman Empire, inaasahan nila na ang Mesaya ay darating bilang isang hari na mayroong malawakang hukbong pandigma na palalayain sila sa pagkaalipin ng Roman Empire. Subalit nung makita nila na yung Mesaya na nagpipresent sa kanila or ipinipresenta sa kanila ng mga apostol ay isang anak lamang ng anluwagi, isang mahirap na Hudyo na wala pang background sa academics. So nangatisod sila. Natupad pa rin yung sinasabi sa Bible, inilagay ko ang batong katitisuran, pero yung sumasampalataya daw sa kanya, hindi mapapahamak. So ang mga Hentil, tinanggap po ang tagapagligtas, sumampalataya. Ang mga Hudyo, bagamat may kautusan, may pangunahing palatandaan na na magtuturo sa kanila kung sino ang tagapagligtas, nung nakita nila ito, hindi nila sinampalatayanan. Natisod sila dito at hindi po nagpasakop sa kalooban ng Diyos. Kaya makikita natin dito, si Jesucristo, siya po yung batong katitisuran, pero siya din po yung matibay na muog na maaaring sandalan. So tayo po ang pipili, maging lingkod ni Kristo o maging lingkod ng sanlibutan. Pag naging lingkod ng sanlibutan, magiging katitusuran natin si Kristo. Subalit kung maging lingkod tayo ni Kristo, magiging matibay na sandigan natin ang Panginoon, anuman ang pagsubok na ating maranasan.